May mga pumupuna po ngayon sa pagkapanalo ng isang kondominium sa isang raffle ni Makati Congresswoman Mar-Len Abigail Binay. Pero naninindigan ng anak ni Vice President Jejomar Binay na kukunin niya yung kanyang napalanunan, lehitimo raw at wala siyang nilabag na batas. Kinumpirma rin ng pamunuan ng Power Plant Mall na nanalo ng isang kondominium sa isang raffle ang kongresista. Isinagawa raw ang raffle sa harap ng publiko at alinsunod sa mga patakaran ng Department of Trade and Industry o DTI. Ayon naman sa Civil Service Commission, hindi bawal sa isang opisyal ng gobyerno na sumali sa raffle at kunin kung sakaling mananalo siya.
Ano yung hindi, out of delicadeza na hindi ko tanggapin? Ano bang problema dun sa pagtanggap ko ng panalo ko, di ba? Hindi naman ako nandaya. Raffle po to eh. It is by sheer luck that I won that raffle.